Magmuni-muni tayo sa mensaheng nais iparating ng mga anghel sa iyo ngayon. Madalas, sa pagmamadali ng araw-araw, napapabayaan natin ang mga relasyong mahalaga sa atin. Ang taong laging nasa isipan mo, na miss na miss mo at maaaring lumayo na, ay may malaking papel sa iyong buhay at ganun din ikaw sa kanya. Minsan, ang distansya ay nagdudulot ng malaking kawalan, isang pakiramdam ng pagkawala na tila hindi kayang tiisin. Ang taong iniisip mo ng madalas, na miss ka rin, ay nakaranas ng mahahalagang sandali sa piling mo. Ibinigay mo sa kanya ang emosyonal na suporta, isang tiwala na hindi niya matagpuan sa iba pang lugar. Mahalagang tandaan na ang mga relasyon ay parang mga halaman na kailangang alagaan. Maaaring nagkahiwalay kayo dahil sa mga dahilan na noong panahong iyon ay tila mas malaki kaysa sa mismong relasyon. Ngunit ngayon, habang binabalikan ang nakaraan, napagtatanto mo ang halaga ng koneksyong iyon. Ang muling pakikipag-ugnayan sa taong ito ay maaaring maging isang hamon, ngunit napaka-rewarding din lumapit ka ng may katapatan, tanggapin ang mga pagkakamali at tagumpay ng nakaraan. Mag-alok ng taos-pusong pakikinig at bukas na puso. Higit sa lahat, tandaan, ang mga relasyon ay nabubuo araw-araw sa pamamagitan ng pasensya, pagmamahal, at pang-unawa. Kung ang taong ito ay napakahalaga sa iyo, sulit na subukang ibalik ang nawala. Sa huli, ang buhay ay binubuo ng mga pagkikita at paghihiwalay, at palagi tayong may pagpipilian na muling buuin ang mga tulay sa halip na magtayo ng mga pader. Ang mga salitang ito ay nag-aanyaya sa atin ng malalim na pagninilay tungkol sa mga komplikasyon ng mga relasyon at ang epekto na iniiwan natin sa buhay ng isa't isa. Kapag may isang taong lumayo, maging sa sarili nilang pagpili o dahil sa mga panlabas na kalagayan, ang kawalan na kasunod ay maaaring lumikha ng isang kawalan na mahirap punan. Isipin ang taong ito na nasa tabi mo, na natagpuan sa iyo ang isang bukal ng lakas at katahimikan. Nagbahagi kayo ng mga sandali ng tunay na kaligayahan, mga sandaling ang buhay ay tila mas magaan at buo. Kahit na ang relasyon ay naging maikli o tila panandalian, ang epekto ay malalim at pangmatagalan. Mahalagang kilalanin na minsan, ang tindi ng isang koneksyon ay hindi nakasalalay sa tagal nito, kundi sa lalim ng mga sandaling naranasan. Bawat ngiti, bawat pag-uusap, bawat sandaling katahimikan na pinagsaluhan ay nag-ambag sa isang mosaiko ng mga karanasan na nagpapayaman sa buhay ng bawat isa. Kapag ang ganitong uri ng relasyon ay nagkakaroon ng posibleng pagtatapos, maaaring masakit, ngunit ito rin ay isang pagkakataon para sa paglago at pagkatuto. Ito ay isang pagkakataon upang magnilay sa mga natutunan, sa mga naramdaman, at kung paano ito hinubog ang iyong pagkatao. Kahit na tila nagwakas na ang inyong paglalakbay na magkasama, ang mga aral at alaala ay mananatili. Maaaring ang naibigay mo sa taong ito ay isang bagay na dadalhin niya sa buong buhay niya.
At ganun din para sa iyo. Ang mga karanasang ito ay humuhubog sa ating karakter, sa ating pananaw, at nagiging mas may kamalayan tayo sa ating kakayahan na magmahal at sumuporta. Kaya, sa pagharap sa posibleng pagtatapos ng isang mahalagang relasyon, mahalagang tandaan na ang bawat pagtatapos ay isa ring bagong simula. Ito ay isang pagkakataon upang muling matuklasan ang iyong sarili, upang magpatibay, at upang buksan ang sarili sa mga bagong posibilidad. Pahalagahan ang mga naranasan, tanggapin ang mga darating, at patuloy na linangin ang mga relasyon ng may katapatan at empatya. Kapag tayo ay nakatagpo ng isang taong may masidhing enerhiya at pagkagusto sa kalayaan, tayo ay humaharap sa isang espiritung nagpapahalaga sa autonomiya at kalayaan higit sa lahat. Ang taong ito ay maaaring tila nag-aatubiling mag-connect ng malalim, mas pinipili ang magpanatili ng emosyonal na distansya. Gayunpaman, sa kabila ng paglaban na ito, ang presensya ng ilang individual sa ating buhay ay napakabisa na ang kanilang mga alaala ay nananatiling buhay at matingkad. Ikaw ay naging ganitong tao para sa kanya. Ang alaala ng mga sandali niyong magkasama ay nagpapaalab sa kanyang puso, nagdudulot ng halo ng nostalgia at pangungulila na mahirap baliwalain. Ano man ang mga landas na pinipili ng taong ito, ang epekto na iniwan mo sa kanyang buhay ay hindi maikakaila. Para bang iniwan ng iyong presensya ang isang hindi mabuburang marka, isang kawalan na walang makakapuno. Maaari siyang magpatuloy sa paghahanap ng mga bagong karanasan, ngunit ang kawalan na iniwan mo ay isang paalala ng kung ano ang nawala. Sa ganitong konteksto, mahalagang maunawaan ang lalim ng mga ugnayang binubuo natin. Minsan, ang paglaban sa mas malalim na koneksyon ay maaaring isang paraan ng pagprotekta sa sarili, isang takot sa pagiging marupok. Ang pagkilala rito ay nakakatulong upang maunawaan na, gaano man kalaya ang isang tao, ang pangangailangan sa koneksyon ng tao ay pangunahing at universal. Kaya, ano ang dapat gawin sa harap ng ganitong sitwasyon? Una, mahalagang magsanay ng pagtanggap. Tanggapin na, bagaman ang koneksyon ay naging masidhi at makabuluhan, nagbago na ang mga kalagayan. Pangalawa, pahalagahan ang positibong epekto na nagawa mo sa buhay ng taong ito, na alam na ang iyong mga aksyon at damdamin ay mahalaga at nagbigay ng pagbabago. Kapag may ikatlong tao na sangkot, ang mga relasyon ay nagiging mas komplikado. Ang ikatlong taong ito, na naroon na bago pa man kayo nagkakilala, ay nagdala ng isang possessive na enerhiya na nagnanais ng eksklusibong atensyon mula sa taong sinimulan mong pahalagahan. Ito ay nagdulot ng isang sitwasyon na puno ng tensyon, kung saan ang mga pag-uusap na dati ay malalim at makabuluhan ay naging sanhi ng stress at hindi mapanatili. Ang sitwasyon ay mabilis na naging hindi matitiis, at napagtanto mong ang tanging solusyon upang mapanatili ang iyong emosyonal na kalusugan ay ang ganap na paglayo.
Ang paglayong ito, bagaman kinakailangan, ay nagdulot ng malalim na pagdurusa at panghihinayang. Ang sakit ng pagputol ng ugnayan at pagkawala ng kontak sa isang taong naging mahalaga ay napakalaki, at ang karanasang ito ay nag-iiwan ng malalim na bakas. Dito, kailangan nating magnilay tungkol sa halaga ng pangangalaga sa sarili at emosyonal na pagpreserba. Ang pagprotekta sa ating kagalingan ay mahalaga, lalo na sa mga sitwasyon kung saan ang kalusugang pangkaisipan ay nasa panganib. Ang desisyon na lumayo, kahit na masakit, ay isang akto ng katapangan at pagmamahal sa sarili. Ang pagdurusa na kasama ng desisyong ito ay bahagi ng proseso ng pagpapagaling. Pahintulutan ang sarili na maramdaman ang sakit na ito, kinikilala na ito ay bunga ng mahihirap ngunit kinakailangang mga pagpili. Ang panghihinayang na hinarap mo ay hindi dapat ituring na tanda ng kahinaan, kundi isang salamin ng lalim ng mga damdamin at ng kahalagahan ng relasyon sa iyo. Tanungin mo ang sarili mo, nakakagulat ba na may taong nagplano ng ganito para sa iyo? Hindi ka ba sanay sa ganitong klaseng asal mula sa iba? Isa sa mga dahilan nito ay ang iyong ugali na sundin ang iyong intuisyon. Alamin mo na ang iyong intuisyon ay konektado sa mundo, na siya namang nakakabit sa universo bilang isang buo. Walang duda na ang universo ay naghahanda upang gantimpalaan ka sa iyong mga pagsisikap. Kung naramdaman mong wala kang swerte nitong mga nakaraang linggo, tandaan mo na nagbabago na ang lahat sa mismong sandaling ito. Sa oras na matapos mong panoorin ang video na ito, ang iyong swerte ay magbabago sa paraang hindi mo inaasahan. Tungkol sa kung kailan darating ang taong ito sa iyo, magpasensya ka dahil ito'y mangangailangan ng oras at maimpluwensyahan ng iba't ibang mga salik. Kilalanin mo na may oras at lugar para sa lahat ng bagay at ang paghihintay ay hindi magtatagal. Ito'y magbibigay sa iyo ng pagkakataon na magnilay sa kung ano ang darating at suriin ang iyong mga ginawa nitong mga nakaraang buwan. Nakatulong ka ba sa isang tao kamakailan? Naging mapagbigay ka ba sa mga hindi mo kakilala? Nag-alok ka ba ng balikat para sa isang taong umiiyak? Alamin mo na lahat ng mga kilos na ito at marami pang iba ay nag-aambag sa iyong koneksyon sa universo. Ang mga mabubuting gawa na ito ay lumilikha ng isang enerhiya ng positibo sa iyong paligid na umaakit ng mga biyaya at pagkakataon. Kapag kumikilos ka ng may kabaitan at malasakit, nagpapadala ka sa universo ng isang signal na handa ka na para tanggapin ang iyong mga gantimpala. At ang universo ay tumutugon sa mga positibong vibrasyon na ito, na nagdadala ng swerte at kasaganaan sa iyong direksyon. Kasama ng mga biyayang ito, dumarating ang ikalawang tanda ng video na ito, ang simbolo ng mga panaginip. Ang pagpapakitang ito ng sinkronisidad ay magpapakita sa iyong kaluluwa sa mga susunod na araw. Magkakaroon ka ng isang malinaw na panaginip na naglalaman ng isang simbolo na sa simula ay maaaring mahirap maalala.
Gayunpaman, mapapansin mo agad ang parehong simbolo sa iyong mga oras ng paggising na magpapaalala agad sa iyo ng panaginip. Bigyang pansin ang simbolong ito dahil ito ay kumakatawan sa isang bahagi ng iyong paglalakbay. Ito ay isang parola ng swerte at isang paalala na ang universo ay nagmamalasakit sa iyo. Ang taong humanga sa iyong mga kilos ay nais maglaro ng mas mahalagang papel sa iyong buhay, na hinihimok ng mga ipinakita mo sa kanya. Gayunpaman, hindi nila alam kung paano sisimulan ang usapan. Inirerekomenda na ipakita mo sa iyong mga kaibigan na mahalaga sila sa iyo. Sa pamamagitan ng pagpapakita ng tunay na interes, malamang na ibabahagi ng iyong mga kaibigan ang mga damdamin ng taong ito sa iyo, na hinihimok ng epekto ng iyong mga kilos. Ito ay mahalaga dahil habang lumalalim ang relasyon, mas magiging malapit ka sa pagtuklas ng layunin ng iyong buhay. Isinasaalang-alang ang hamon ng pagtugis ng isang layunin, inaasahan ng iyong mga anghel na tagapag-alaga na isaisip mo ito. Palagi silang handang gabayan at suportahan ka sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay. Ito'y nagdadala sa atin sa pagpapakita ng sinkronisidad na magtatapos sa video na ito, ang bato ay isang tanda. Alam natin na ang mga mamahaling bato ay kumikislap tulad ng mga bituin sa gabing kalangitan. Gayunpaman, makakakita ka ng mga tila karaniwang bato na kumikislap kapag nailawan ng tamang paraan. Ang bato ay isang tanda ng isang pambihirang potensyal na naghihintay na maipakita. Ito ay isang kahanga-hangang tanda ng kung ano ang nakatago sa iyo at kumakatawan sa kung ano ang nakita ng taong ito noong markadong araw. Ito'y nagdulot sa kanila na magtanong kung ano pa ang mga kamangha-manghang bagay na tinatago mo sa iyong sarili. Ang bato, kahit na mukhang karaniwan, kapag nailawan ng maayos, ay nagpapakita ng isang kislap na nakatago. Sa parehong paraan, may mga katangian at kakayahan ka na hindi pa ganap na kinikilala o naipapahayag. Ang simbolong ito ay nagsisilbing paalala na sa loob mo ay may kamangha-manghang potensyal na naghihintay na madiskubre at pahalagahan. Ang taong nakakita ng espesyal na bagay sa'yo ay nakita ang bahagi ng kislap na ito at humanga. Sila ay naiintriga sa kung ano pa ang maibibigay mo at kung ano pa ang mga kahanga-hangang katangian na mayroon ka. Sa mga susunod na linggo, makikita mo ang mga tandang ito na magdadala ng aliw, kasiyahan, at isang aura ng swerte sa iyong buhay. Ang mga tandang ito ay maaaring lumitaw sa iba't ibang anyo, isang makabuluhang pag-uusap, isang bagong pagkakataon, o isang sandali ng pagmumuni-muni. Ang bawat isa sa mga tandang ito ay isang mensahe mula sa iyong mga anghel na tagapag-alaga, na nagsasaad na ikaw ay nasa tamang landas at na magagandang bagay ay paparating na. At ito ang nagtatapos sa mensahe ng iyong mga anghel.
Nais nilang malaman mo na ikaw ay ginagabayan at pinoprotektahan. Ang presensya ng mga tandang ito sa iyong buhay ay isang patunay na ikaw ay konektado sa universo sa isang malalim at makabuluhang paraan. Bigyang pansin ang mga mamahaling bato sa iyong landas, sila ay mga tanda ng iyong paglago at pag-unlad. Tandaan mo na ang paglalakbay sa pagtuklas at pagtupad ng iyong potensyal ay maaaring maging mapanghamon, ngunit puno ng mga gantimpala. Bawat hamon na hinaharap mo ay isang pagkakataon upang magningning ng higit pa. Ang iyong mga anghel na tagapag-alaga ay nasa tabi mo, handang tulungan kang liwanagan ang mga bahagi ng iyong sarili na nananatiling nakatago. Sa paghanap ng mga tandang ito, hayaan mong maramdaman mo ang kasiyahan at swerte na dala nila. Gamitin ang mga sandaling ito bilang isang tulak upang magpatuloy ng may kumpiyansa at determinasyon. Alamin mo na nasa loob mo ang lahat ng kinakailangan upang maabot ang iyong mga layunin at matupad ang iyong mga pangarap. Ang mensahe ng iyong mga anghel ay malinaw, ikaw ay mas makapangyarihan at may kakayahan kaysa sa iyong iniisip. Maniwala ka sa iyong sarili at sa kamanghamanghang potensyal na nasa loob mo. Habang ipinagpapatuloy mo ang iyong paglalakbay, maging bukas sa mga kamanghamanghang bagay na naghihintay na maipakita. Ang iyong mga anghel na tagapag-alaga ay palaging nasa tabi mo, ginagabayan at sinusuportahan ka sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay. Gusto kong magtapos sa isang panalangin para sa iyo. Panginoon, nawa ang mga tandang ipinakita sa harap ng taong ito ay magsilbing isang patuloy na paalala ng kanyang kamanghamanghang potensyal at ng mga inspiradong sandali na kanyang ibinahagi sa iba. Nawa ang mga tandang ito ay magsilbing parola ng pag-asa na nagliliwanag sa daan kahit sa pinakamadilim na gabi. Gabayan siya upang kanyang makilala ang mga nakatagong aspeto ng kanyang kaluluwa na nagliliwanag ng kadalisayan ng isang perpektong pagninilay sa tahimik na tubig. Ipagkaloob mo sa kanya ang karunungan na kinakailangan upang yakapin ang bawat hindi inaasahang pagkakataon na darating sa kanyang landas na nagbabago ng mga hamon sa mga tagumpay. Sa pagtanggap sa simbolo ng kanyang mga panaginip, naway yakapin siya ng universo ng iyong proteksyon at gabay sa bawat hakbang na kanyang gagawin. Nawa ang simbolong ito ay magsilbing patuloy na paalala na siya ay nasa tamang landas at hindi nag-iisa. Nawa ang bato, simbolo ng lakas at katatagan, ay magsilbing isang konstanteng ilaw ng pag-asa na nagliliwanag sa daan patungo sa pagkakatuklas ng sarili at sa tunay na layunin ng kanyang buhay. Pagpalain mo siya ng kumpiyansa upang siya ay maniwala sa kanyang sarili, ng tiyaga upang magpatuloy kahit na mahirap ang daan, at ng kakayahan na pangalagaan ang kanyang kagalingan sa lahat ng pagkakataon. Naway matagpuan niya ang kasaganaan hindi lamang sa material na aspeto, kundi pati na rin sa kapayapaan, pagmamahal, at personal na katuparan. Panginoon, yakapin mo siya ng iyong walang hanggang pagmamahal at iyong walang hangganang awa.
Naway maramdaman niya ang iyong suporta sa bawat desisyon, sa bawat galaw, na alam na siya ay ginagabayan ng isang mas mataas na puwersa na nagnanais lamang ng kanyang kabutihan. Pagpalain mo ang kanyang mga araw ng mga sandali ng kasiyahan at pasasalamat, at naway palagi niyang maalala kung gaano siya kahalaga at minamahal. Naway ang kanyang paglalakbay ay maliwanagan at bawat hakbang ay magdala sa kanya ng mas malapit sa kanyang tunay na layunin at kasiyahan. Amen. Hindi mahalaga kung ano ang naghihintay sa hinaharap, nais ng mga anghel na tagapag-alaga na magkaroon ka ng higit na kumpiyansa sa iyong mga kakayahan. Alam nila kung gaano ka kalakas at kapable, at nais nilang malaman mo rin yon. Kamakailan, nagtrabaho ka ng husto, inilalaan ang iyong oras at pagsisikap upang maabot ang iyong mga layunin. Gayunpaman, marahil ay masyado kang nagpakababad sa trabaho na napabayaan mo na ang iyong sariling mga pangangailangang pisikal at mental. Mahalaga na huwag mong kalimutan na alagaan ang iyong sarili. Ang iyong kalusugan at kagalingan ay mahalaga upang magpatuloy kang mangarap at maabot ang iyong kasaganaan at kaligayahan. Tandaan mo na nasa iyo na ang lahat ng kailangan upang magtagumpay. Sa loob mo ay mayroong malaking lakas, isang determinasyon na kayang lampasan ang anumang hadlang. Ang mga anghel ay nasa tabi mo, handang gabayan at suportahan ka sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay. Nais nilang malaman mo na posible ang balansehin ang iyong masipag na trabaho sa mga sandali ng pahinga at pangangalaga sa sarili. Maglaan ka ng oras upang i-recharge ang iyong enerhiya, upang mag-relax at makipag-ugnayan sa iyong sarili. Ito ay hindi tanda ng kahinaan, kundi ng karunungan at pagmamahal sa sarili. Sa pag-aalaga ng iyong kalusugang pisikal at mental, lalo ka pang magiging malakas upang harapin ang mga hamon na darating. Magtiwala ka sa iyong mga kakayahan at sa suporta ng mga anghel na tagapag-alaga. Sila ay nasa tabi mo, nag-enganyo at gumagabay sa iyong mga hakbang. Maniwala ka sa iyong sarili at sa landas na iyong tinatahak. Nasa iyo na ang lahat ng kailangan upang gawing realidad ang iyong mga pangarap at mamuhay ng isang buong at matagumpay na buhay. Maglaan ng sandali upang hayaan ang mga salitang ito na lumapat sa iyong puso. Tandaan mo na ikaw ay mahal at pinoprotektahan ng universo. I-type ang 777 upang i-claim ang mensaheng ito at ang mga biyayang kasama nito. Upang makatulong na maparami ang iyong mga biyaya, ibahagi ang video na ito sa iyong mga grupo at sa iba pang tao na maaaring makinabang sa mga biyaya at tulong mula sa video na ito. Alam mo ba na may isang imahe ng iyong kaluluwa na maaari mong makita ngayon mismo? Maaaring ito ay isang taong kilala mo o isang taong hindi mo pa nakikilala. Ang mga larawang ito ay nakakagulat na tumpak.
Kailangan mong makita ang larawan upang maunawaan ang sinasabi ko. I-click ang link sa description upang makuha ang larawan ng iyong kaluluwa. May isang mahalagang mensahe na naghihintay sa susunod na video. Sana bawat salita ay nakatago sa iyong puso at nakakita ka ng inspirasyon at aliw sa aming mga mensahe ng pag-ibig at pag-asa. Laging tandaan na hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito at may isang mas mataas na puwersa na nag-aalaga sa iyo sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay. Ibahagi ang mensaheng ito sa iyong mga mahal sa buhay, magdala ng liwanag sa mga nasa kadiliman, at maging isang ahente ng positibong pagbabago. Naway sumainyo ang Diyos at manatiling nakaantabay sa susunod na video ng pananampalataya, kapayapaan, at kaginhawaan. Amen.